Hi, anak-anakang LJ, happy happy birthday. Oh, nagulat ka ba sa aming pasabog? Eh, syempre, makakalimutan ba naman namin yan? Syempre, busy lang kami, pero hindi namin nakalimutan yan. Ito, naghanda kami ng video greetings para sa'yo at sana magustuhan mo. Happy, happy birthday, anak!
Hi, LJ. Happy, happy birthday. My wish for you is for you to achieve all the goals that you have set for your life. Not only here in Canada, but sa lahat. Always remember na nandito lang kami, your friends and your family, to support you and to cheer you on. God bless every day and more blessings to come.
Lahat naman kami, ang pangarap namin sa iyo ay, yun nga, pumuti ka na. <laughs> Ay, joke lang. <laughs> Sorry, sorry. Hindi. Pero pangarap talaga namin sa iyo, kaya nga, di ba, parehas pa tayo bumili ng alam mo na. At, <laughs> hindi, joke lang. Di ba birthday mo, dapat di ka namin binabasag, pero parang nangyari. <laughs> Sabi ganun. Sorry. <laughs> Yan. Sana, ano, matupad lahat ng pangarap mo. Nandito naman kami para tumulong sa iyo at mag-guide sa iyo at mag-support sa iyo. At glad ako na napanood mo ko sa YouTube. Kaya nung pumunta ka dito, na-meet kita kasi para akong nagkaroon ng isa pang anak. At pinagpapasalamat ko yan, yung pagiging loyal mo at pagiging mabait mo, anak. Maraming maraming salamat. Pagiging genuine mo as a friend and as pakikipagkapwa-tao mo, nakita namin na mabuting tao ka talaga, anak. Maraming maraming salamat sa lahat at sana huwag kang magsawang maging mabuti pang tao at magbigay ng saya sa lahat. Yung talent mo, sabi ko sa'yo, i-YouTube mo na yan, i-reels mo na yan kasi may talent ka naman talaga, anak. Ayun, maraming maraming salamat at congratulations nga pala sa iyong pagkapasa sa iyong license. Proud na proud ako sa lahat na naa-achieve mo, pati sa snowboarding. Ang naitulong ko lang sa'yo, nadala kita dun. At naturuan lang kita nung starting. Pero ikaw talaga yung ano, gumawa ng paraan para maging magaling sa pag-snowboard, pati sa pag-drive. Hindi ko kukunin yung credit kasi talaga ikaw lahat, napakagaling mo talagang bata ka. Sobrang, ano, wala akong masabi. Yun lang. Maraming maraming salamat sa friendship at ingat ka lagi, anak.
Hello, LJ. Happy birthday. Wishing you all the best in your natal day. And I'm so happy that you passed your driving license. And I'm thankful that I met you in Canada and build a friendship. Sorry kung minsan tayo nagkita kasi sobrang busy. And hopefully God hears your prayer and your heart desire so that all your dreams will become true. And last wish is sana pumuti ka na, LJ. <laughs> Sorry for that joke. Thank you. Happy birthday, LJ. Enjoy your day. It's your day. And bless you. Ciao.
Hello, Kuya. Good morning dito sa Pilipinas. Kagigising lang ng tatay. <laughs> Oh, it's your birthday today and happy, happy, happy birthday. I love you. Alam mo yan. Stay strong lang ha. Kahit nag-iisa ka dyan ay our prayers always with you. Araw-araw, ganyan ang pinagdarasal ko.
Alam ko mahirap pero kaya yan, titiisin lang natin. Maybe someday, oh, siguro ilang taon na lamang at magkakasama na tayo. Hopefully, miss na miss ka na namin. Nanay ni Yen Yen. Happy birthday, anak. I love you. Stay safe, ha.
Birthday, Kuya. Wish ko ay palaging malusog ang katawan mo at palaging masaya sa lahat ng ginagawa mo. Narito lang kami, proud na proud kami sa iyo. Narito lang kami susuporta sa iyo sa lahat ng iyong ginagawa. Pero hinay-hinay lang sa pag-abot ng iyong pangarap. Mahirap ang buhay, yes, mahirap ang buhay. Pero think positive. Kapag positibo ka sa lahat ng ginagawa mo, maaabot mo ang pangarap. Magdasal palagi. Yan ang makatutulong na malaki sa iyo at irespeto lahat ng nakapaligid sa iyo. Maging masaya palagi. Love you, love you. Mahal na mahal ka namin. <laughs> Happy birthday!
Happy birthday, LJ, ang pinakapogi sa Victoria.
Ang ikli ng video niya. May mas maikli pa dyan, anak, ito panoodin mo.
Happy birthday, LJ.
Sana gusto mo ba ang video namin for today sa'yo? Sana ay maging masaya ang inyong birthday at ano, sana na nasurpresa ka namin ng bonggang-bongga. Ayun, happy, happy birthday. Wish ko sa'yo more blessing and more wealth and good health. Bye, anak. Love you. Mwah, mwah. Ito yung video kanina kung paano namin siya sinurpresa. At yung full video sa susunod pag na-edit ko na, sana naman. Ayan, paano din ito mga besh. Enjoy! Uy! Talikod ka.
Uy, happy birthday!
<laughs> Happy birthday! Hindi na kanina pa ako nag-aano. Oh my God. Kanina pa sabi, ano kaya ang bomb? Dala-dala nila. Bugoy, kamusta na? Malinggit.
Ano? Una muna isa.
Isa-isa lang.
Ay, wala na. Tatlo lang.
<laughs> Uy, ano sabi ko, nahalata na ako.
Pasok kami.
Oo, pero sinadya namin yan para Oo, inano lang namin, sinadya lang namin to para ano.
May 6 to 9 class pa ako. Oo, happy birthday.
Happy birthday. Ay, buti naman. Picture mo nga ang baby ko. Yung aking anak.
Okay, game.
Oh, di ba?
Ay, dito, maputi, maputi.
Ay, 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 ay. Ay, talaga. Di ba ba ako nakahalata? Kanina pa ako hihina ako. Pinipigil ko lang. Diyos ko. Di ba? Naisagawa namin ang aming mga plano. Kahit busy. I know, right?